Guys, tayo ay magluluto ng spaghetti. Simpleng luto ng spaghetti para sa mga bata. Ito lang ang sahog. Pero ay gawin natin masarap with cheese. And siyempre may tomato sauce. Christmas party kasi nila ngayon. Lagay na natin ang hotdog. Ayan. Ako kasi guys, hindi naglalagay ng mga onion, garlic, diretso na. Kasi may mga lasa naman na ang ayan. Ilagay na natin yung mga corned beef. Iba-iba yung nilalagay. Ayan, oh. Christmas party kasi nila, kaya gusto nila ako magluto ng kanilang spaghetti, mga bata. Siyempre, with cheese. Ayan. Ayan. Okay. Halo natin. Oh. At lagyan natin ng tomato paste para masarap. Gusto ng mga bata na ako nagluluto ng mga spaghetti, mga estudyante. Kaya yan. Tapos, ito. Ayan. Kasi, Jollibee na daw. Kapag ako daw nagluto, Jollibee. <laughs> Nakakatuwa mga bata. Siyempre, ito na. Ayan. Lagay natin. Alam mo ba, iba-ibang ano din yan. Klase. Fiesta sweet. Parmesan, <laughs> parmesan cheese. Ayan. Iba-ibang klase din yan yung ano, hindi nag-iisang ano. Pero spaghetti pa rin yan. Kasi silang bumili. Lutuin pa rin natin yan. Ayan. Ito naman, Italian style spaghetti sauce. Nakakatuwa talaga itong mga nagbili. Iba-iba ang <laughs> flavor. Yan.
Diba? And, isaute natin. Simpleng luto, pero maging masaya ang mga bata. Yan. Ito, ang pinakamasarap. Cowbell. Ay! Dahil nilagay na natin yung condense, sunod natin yung kanilang Alaska cream. Sus nako. Ito lang yung pasarapin na lang natin, no? Kahit medyo kulang-kulang ang sahog, mas masarap to. Ito lang kasi ang binigay, no? Yan. At least maging masaya ang mga bata. Christmas party nila. Ang kakain nito ay grade 1 o grade 3. Nagmamadali na sila. Akala nila luto na. <laughs> Nakakaloka. Ayan. Siyempre, halo-halo natin. Gustong-gusto nila kasi akong magluluto. Ayan. Sauce. And, pinakamasarap dyan guys, lagyan natin ng cheese powder para maging malinamnam. Yan ang pinakaasin nila. Yan. Kunti lang. Ayan. Okay. Ayan. Tumatalsik ah. Ito na. Luto na. Sunod naman natin, dito na ako nagpakulo para tipid sa tubig. Ayan, kumukulo na. Ilagay na natin yung noodles. Habang tayo ay nagluluto ng noodles, pasta, linisin natin kasi para hindi magulo ang ating isip, no? Linisin natin muna ito. Ayan, kahit maliit ang kusina. Ayan, butas-butas, at least malinis. Ayan. Ito, ihalo natin. O, diba?
Ay! Kantin kasi itong aking kantin kasi ito, kaya ay nako, takbo dito, takbo doon. Mga batang ito, gustong-gusto nila akong magluto ng kanilang spaghetti. So ngayon, hindi ko talaga binuksan para hindi ako maistorbo. Kaso nga lang, may tumatawag pa rin. Basta kantin. Ay nako, ayan na, malapit na maluto ang ating spaghetti kasi nagmamadali na yung mga bata. Gusto na nilang kumain. Oh. Para sa mga kiddos to. Ayan.